Kasi nahalata ko na masyado na tayo, ano, parang short of, ano eh, ang hinihingi eh, short of parang revolusyon, gano'n, na ano, kasi drastic change.
Pero nafe-feel mo, sir, na meron among the mga retired officers na talagang gigil na gigil at gusto na magka-kudeta, parang ganun.
Ah, well, well, yes.
Meron, may ganun.
Yes. Kung ang nakikita ko, hindi nga tayo united eh. Ang issue is anti-corruption. Tapos meron nang nagsasabi, ibag ano, mag-resign si ano, si uh, P B B M. Meron ibalik si ganito, ganyan.
Kinumpirma ni retired Philippine Marine Corps officer, recipient ng Philippines' highest military award for courage at People Power veteran na si Ariel Querubin na may plano nga ang ilang retired generals at military officers na maglunsad ng kudeta para pabagsakin si P B B M.
Meron ibalik si ganito, ganyan. Eh ako sabi ko di, eh, can you please uh, get ano, uh, <laughs> your, your acts together ba? Tapos
Oo.